<laughs> Warm up, warm up. Mag-sparring kasi ako, mag-sparring.
Mga third chance.
Ayun. Ha, okay na. Warm up na. Warm up na tayo, warm up na. <laughs> Gusto mag-warm up? <laughs> Ito na. <laughs> Gusto na mag-warm up, mga kaibigan. <laughs> Sarang. <laughs> Magluto ng The Cooking Master Boy. <laughs> Ayan, yan, yan. Sangkap yan, sangkap. <laughs> Nakita nyo kung paano magluto si Mark. <laughs> Yun. Ang lutuin natin ay ito ang lulutuin natin. Talakitok. Scientific nito ay ng talakitok ay talakitik. Talakitik. Scientific name. Ito, talbos ng kamote, pang ano yan? Basta pang tapos yan eh. Ito, walang iyakan na pag naghiwa ng sibuyas. Parang expert na expert talaga. Parang expert na expert talaga. Oh, sabi ko, bilis ko kasi magtadtad eh.
Kapakali na yun eh.
Ang bilis ko magtadtad. <laughs> Sabi ko, ang bilis ko talaga magtadtad, mga kaibigan. <laughs> Ang bilis ko talaga magtadtad, mga kaibigan. Dapat iusog natin kasi sa sobrang bilis ko, yung cellphone ko nadadamay ba? Nadadamay na siya. Kaya dapat relax lang. Ang galing ko, ano? Talagang parang tulang.
Ito?
<laughs>
Tama yung sabaw ko pa di.
Ha?
Nagkaroon ko pa.
Tama na yan. Yan, tapos na yung sibuyas.
Ano daw? Alam mo nga muna sabaw ko.
Yan, sabaw. Tingnan natin yung sabaw. Dagdagan mo ng 3 baso. 3 baso, mga kaibigan. 3 baso.
Yes, sir.
Sunod, yung bawang. Ang bawang, ganyan yan. Maghiwa niyan. Bawang, oh. Dali. Saglit lang.
Ano? Pitan lang yan.
Puta, garuan tatlong baso mo. Pano-pano na nga eh.
Tatlong baso. Tatlong baso. Alam mo naman na bata pa lang ako, talagang hilig ko na magluto. Dati, ang niluto namin noon, dahon ng bayabas, lalagyan namin sa lata ng sardinas. <laughs> Ang galing ko na magluto mga kaibigan. Kung may kikwento ko lang sa inyo, mga luto ko nung bata pa ako, kulang ang isang araw, baka isang araw at isang gabi.
Putang ina, vlogger na ning hayop na ni.
<laughs> I-upload natin to sa YouTube channel ko. Alam nyo na yon, Ugat ni Mark.
<laughs> Ugat naman.
<laughs> Ugat ni Mark. Please subscribe my channel, YouTube channel. <laughs> Dapat yan ang kasama sa pagluto, dapat dahil ka nakatawa. Para yung isda habang niluto mo nakatawa din. Masarap na masarap yan pag yung niluto mong isda nakatawa.
Ugat. May ugat na talaga si Mark.
Sarap yan. <laughs> Oo, maugat talaga yan. Tapos, yung sa standard na pagluto dapat naka-apron. Sa akin naman dapat tinatanggal lang yung damit para mapawis. Pampalasa kasi yan <laughs> yung pawis. Yun nagpapalasa sa luto.
Balatang na ni.
Yan.
Hmm?
Tapos ganyan. Yan.
Ina, hayop na yan.
<laughs> Pala balatan mo yan. May helper pala ako dito. <laughs> Isama natin yung helper ko sa video kasi talagang <laughs> magtatampo yan. Helper ko yan. Ako, chip ko ka. Cooking Master Boy.
Anong cheap cook na?
Chip cook. Gwardiya <laughs> sa cooker. Chip cook. Gwardiya yun. Kala mo, certified na ano ha. Certified na ano. Certified lang na ano. Basta yun, certified. Okay na yan.
Certified na chick boy?
<laughs> Yun. Ang hindi natin kayang gawin pagiging chick boy.
Hmm.
Mahirap yun.
Sabihin mo pa dun sa ano,
Masira ang ano natin yan.
sa girlfriend niya, alam ko na yun.
<laughs> Ay, ay, oo. Talaga ako, chick boy talaga ako. Maraming chicks. Ay, chicks ko. <laughs> Ang dami. Listahan ko niyan. Sabi akong listahan. Bata pa lang ako. Bata pa lang ako. Marami na akong chicks. Naglalaro kami noon ng mga ano ko, ng mga kababata. Magbabahay-bahayan kami niyan.
Birthday pa lang kang tugang mo niya na.
Luto-lutuan. Oo. Birthday. Binabati ko pala yung ano, yung kapatid kong bunso. Si Mark Kevin Caceres, birthday niya ngayon. Itong luto na to ay inalay ko sa kanya, mga kaibigan.
Tanginang gago.
Anong oras kaya to bago maluto? 5 minutes na. Siguro kulang ang 30 minutes sa video natin ito. Paano natin to ikakat?
Cut-cut na lang yan. Wala na.
Cut-cut na lang yan. Walang cut yung cellphone ko eh. Local kasi.
Hindi, go yan. Posibleng wala.
May cut yan?
Hmm.
Saan kaya yan makita?
Gusto mo ako ma-edit ko yan?
Ay, may edit ah. Sige, sige, sige.
Editor ako, brad.
May editor na pala tayo mga kaibigan. Talagang gagawa ko ng YouTube channel para ipakita ko sa inyo ang muscle ko. Ayan. Ayan. Nung dati yan. Ito, kakain ko yan ng sibuyas. Ito naman, bawang.
Dumali-dali ka na. <laughs> Pungal ka.
<laughs> Nagluto pala kami kaibigan. Dapat pag nagluto ka, focus. Focus. Parang ilaw lang. Ilaw ng bayan. Nakapokus. Tapos yung mga iba-iba yung hiwa pala ng sibuyas, ng bawang. Pag ganitong hiwa, pang professional yan. Pag ginanito mo na, super professional yan. Pag yung hiniwa ang pang maliit, super professional yan. Kaya ako, kung di lang halata sa mukha, super professional talaga ako. <laughs>
Dami kang nalalaman, tagal-tagal mo maghiwa. Ay.
<laughs> Ganyan talaga. Ganyan talaga mga professional. Alam mo, yung tinatawag na hinay-hinay lang, pero pulido, aprobado. <laughs> Ayun. Lupit ko talaga. Napakagaling. Ubusin yung sangkap para mas masarap. Mas maraming sangkap, mas masarap ang lasa. Ganyan din sa pag-ibig. Mas maraming sangkap, mas malasa. Anong sangkap ng pag-ibig? Iwan ko. <laughs> Yan, ganyan lang. Ang galing ng helper ko. Parang mas magaling pa ata magluto ang helper ko ha. Huwag mo kong papaya, kaibigan. <laughs> Sapagkat ako ang bida sa gabing ito. <laughs> Ay, hindi pa pala gabi mga kaibigan. Ganyan talaga pag mga ano, nag-ano pa yan, nag-bodybuilder pa yan, pagka ano, taga-luto.
Minsan kasi mga brother, mga pulpul ang ganyan gawa.
<laughs>
Tangina.
Mamaya ah. Ano lang par, within 30 minutes luto to. Kasi yung isda natin nabili, talakitok. Ang scientific niya, talakitik. Masarap yun. Within 30 minutes luto na. Kasi ano, semi-kilaw ang luto natin yan. Isang kulo lang luto na siya. Lingid sa kaalaman ng mga kakain, ang niluto natin, ano, medyo kilawin. Pag kinain mo siya, sobrang sarap. Yung taba niya, talakitok. <laughs> Ay, sobrang taba. Ay ko, sobrang taba. Ay, papatikim ko sa inyo ha. Papatikim mo sa inyo. Yun. Yun. Yan. Dami ng sangkap ano. Ang sarap ng luto na to. Sigurado makakalimutan nyo mga syota nyo pag natikman yung luto ko. Pati siguro mga magulang nyo makakalimutan nyo. Oh, sabi ko na sa inyo. Ano? Proceed to clean up. Transfer to SD. Okay. Transfer to SD.